Kamustahin na po natin ang daloy ng trapiko sa daan papuntang norte at live mula sa N L E X, Mindanao Avenue, Saksi, si Cesar Apolinario. Cesar.
Igan, na may mga naitalang uh, pagbagal ng uh, mga sasakyan dito sa Mindanao Avenue at sa ibang lugar malapit dito sa uh, N L E X, ano. Pero itong uh, pagdami ng mga uh, pa, mga mga problema rito sa pagpasok nitong N L E X ay hindi dahil dito sa uh, pagdami ng mga sasakyan, kundi dahil sa mga aksidente at aberya sa lansangan. Kumpara nitong hapon, maluwag na ang bahagi ng N L E X Mindanao Avenue sa Quezon City alas siyete ng gabi. Maging sa kabaan ng N L E X North at Southbound sa area ng Meycauayan at Marilao, Bulacan, tuloy-tuloy ang daloy ng sasakyan na abot hanggang sa pinakadulo ng N L E X sa Dau area. Pinakamabigat na daloy ng trapiko ay naranasan sa Bocaue, Bulacan na nagsimula ng alas dos ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Tila hindi nga sa N L E X nagkaproblema ang mga biyahero kundi sa mga kalsada patungo rito. Tulad na lang sa EDSA Balintawak kung saan mabagal ang daloy ng trapiko. Nang dumaan kami alas siyete beinte ng gabi. Aabot ang traffic hanggang sa kilometer sixteen ng N L E X. Traffic din sa labas ng N L E X ang inirereklamo ng ilan kong nakausap sa ilang stopover ng expressway. Dito sa expressway, naka-experience kayo ng traffic?
Dito wala. Wala po.
O, saan kayo naka-experience ng traffic lang?
Sa may Dangwa, sa may ano, bilihan ng mga bulaklak.
Ah, sa Maynila.
Galing pa kami Laguna.
Laguna kayo galing. Kamusta po yung experience natin na traffic?
Traffic, oh, mahirap.
Saan kayo na traffic?
Dito lang sa Nortahan.
Sa EDSA, Manila.
Manila. Hindi, sa Manila.
Sa normal na araw ay nasa halos dalawang daang libong dumaraan sa N L E X. Pero ngayong undas, inaasahang aakyat sa hanggang labinlimang porsyento ang bilang ng mga dumaraang sasakyan. Pero kahit kanina, nagkaroon ng mga pagbagal ng traffic dahil sa mga aksidente. May truck na nawala ng kontrol kaya tumapon ng karga nitong bigas sa bahagi ng N L E X sa Valenzuela. Nabangga naman ng isang jeepney na may kargang gulay ang dalawang pribadong sasakyan matapos mawalan umano ng preno. Nawala naman ng kontrol ang isang motorsiklo na bumangga sa isang bus. May ilang sasakyan ding nasiraan, kaya naman pinapayuhan ng mga magmamaneho ng malayuan na tiyaking nasa kondisyon ang dadalhing sasakyan. Igan, dito sa entrance, no, dito sa N L E X sa Mindanao Avenue ay maayos ang daloy ng mga sasakyan. Ah, hindi na gaanong kadami yung mga pumapasok na mga sasakyan dito papunta sa kani-kanilang mga probinsya at uh, pati dyan sa may uh, kilometer sixteen sa may Balintawak area. Pero ayon sa pamunuan ng N L E X, uh, bukas ay inaasahang dadami pa rin lalo na sa umaga yung mga sasakyan pupunta rito. Uh, bandang hapon, Posible, posible rin daw na may mga uh, dumagsa pa rin mga sasakyan at uh, you know, pumunta pa rin sa, sa mga probinsya nila para dumalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Mula rito sa Mindanao Avenue, ako si Cesar Apolinario, ang inyong saksi.